Kumusta kaibigan? Ang kwento nating itatampok ngayon ay ang napakagandang pelikulang Canary Black. Nagsimula ang eksena sa Tokyo, makikita ang isang C I A assassin na kinumpirma muna ang kanyang target bago mabilis na bumaba mula sa isang skyscraper. Pagkalanding nito sa sahig ay mabilis niyang pinatumba ang isang lalaki. Sa loob ng gusali, isang Yakuza boss na nagngangalang Kenji ang nakikipag-usap tungkol sa kanyang shipment nang bigla nitong mapagtanto na nakatutok ang baril ni Avery sa kanyang ulo. Inutos ni Avery na buksan ni Kenji ang safe. Ngunit biglang pumasok ang bodyguard nito, dahilan upang magambala si Avery na nagbigay naman ng daan kay Kenji upang makatakas. Mabilis na pinatumba ni Avery ang bodyguard at hinabol si Kenji habang nakikipaglaban sa iba pang mga gwardiya sa kanyang daraanan. Sa huli, si Avery ay napaligiran ng mga tauhan nito, ngunit sa kanyang kasanayan, nagawa niyang patumbahin ang mga ito. Tinangka namang patayin ni Kenji si Avery at nagkaroon sila ng matinding labanan. Napatumba ni Avery si Kenji at inilubog ito sa pool. Pagkatapos, kinuha niya ang drive at kalmadong umalis sa gusali. Sa ibang eksena, bumalik si Avery sa Croatia kung saan siya nakatira kasama ang kanyang asawa na si David. Nang mga oras na yon, naghahanda si David ng hapunan para ipagdiwang ang kanilang ikatlong anibersaryo. Nagpalitan sila ng mga regalo at naging masaya naman si Avery nang matanggap niya ang coat na paborito nito. Ilang sandali pa, ipinahayag ni David na gusto niyang mag-ampon sila ng bata, ngunit sa tingin ni Avery, hindi pa siya handa. Sa halip naman na kumain sila sa bahay ay iminungkahi niya na kumain na lang sila sa labas. Habang papunta sa restaurant, sinabi naman ni David na samahan siya ni Avery sa isang overseas business trip at masayang pumayag naman si Avery dahil matagal na silang hindi nagta-travel ng magkasama. Kinabukasan sa trabaho, nakipag-usap si Avery sa kanyang boss at kaibigan na si Jarvis. Ibinigay niya rito ang isang relo bilang regalo mula sa kanyang nakaraang misyon. Pagkatapos, pumasok sila sa isang secure na meeting room para pag-usapan ang laman ng drive ni Kenji. Naglalaman ito ng mga impormasyon tungkol sa front businesses na ginagamit para sa weapons trafficking, pati na rin ang impormasyon tungkol sa isang top assassin na may codename na C na sumira sa operasyon ng Russian Mafia sa Tokyo at pumatay sa dalawang undercover agents.
Nagplano silang mag-imbestiga pa para matukoy ang pagkakakilanlan ni C. Pag-uwi, iniwasan naman ni Avery ang pakikipagkwentuhan sa kanyang mga marites na kapitbahay. Pagpasok niya sa loob ng bahay, nagulat siya at natakot nang makitang magulo ang paligid at ang basag na salamin ni David ay nakakalat sa sahig. Nagmadali siyang umikot sa paligid at narinig ang biglang pagtunog ng telepono sa mesa. Isang misteryosong boses ang tumawag na maraming alam tungkol sa kanya. Ibinigay nito ang isang detention code para sa isang bilanggo sa isang lihim na C I A facility. Ang taong ito ay nagtatago ng mga file sa isang false tooth na tinatawag na Canary Black. Inutos nito na kunin ni Avery ang mga files na ito, kung hindi ay hindi niya na muling makikita si David. Hiniling naman ni Avery ang patunay na buhay pa rin si David at narinig niya ang sigaw nito sa telepono.
David, listen to me!
Inutusan siya ng misteryosong tumatawag na dalhin ang Canary Black Files sa isang phone booth sa isang eskinita malapit sa kanilang bahay pagsapit ng hating gabi. At kung mabigo siya na makuha ang files o naalerto ang kanyang agency, sinabi nito na papatayin nito si David. Pagkatapos, agad na kinontak ni Avery ang isang hacker na nagngangalang Sir para humingi ng tulong. Noong una ay nag-atubili si Sir, ngunit pinagbantaan siya ni Avery na isisiwalat sa mga Ruso ang sistema ni Sir at sa huli pumayag din ito. Inutos ni Avery na tuntunin ang huling tumawag sa kanyang telepono. Ayon kay Sir, disposable phone ang ginamit ng misteryosong tumawag, ngunit susubukan niyang itrace ito at agad na ipapaalam kay Avery. Bumalik si Avery sa kanyang opisina at natuklasan ang C I A prisoner ay nagngangalang Stoica, ngunit ang lahat ng detalye tungkol dito ay restricted. Kaya kinailangan niyang isend ang anumang mahanap niya sa kanyang personal email. Nang matanggap ang lokasyon mula kay Sir, agad na nagpunta roon si Avery. Pagdating niya, narinig niya ang pagtunog ng telepono sa isang tila abandonadong apartment. Bukod sa tumutunog na telepono, natagpuan din niya ang wedding ring ni David. Ipinahayag ng misteryosong tumawag na inaasahan na nito ang pagtatangka ni Avery na itrace siya at sa mga oras na iyon, sinabi nito na nakatapak siya sa isang pressure-sensitive bomb. Pagkatapos, makikitang pinapanood siya nito habang binabasa nito ang kanyang classified files na nagpapatunay na alam nito ang lahat tungkol sa kanya. Inulit nito na kung makakalabas si Avery sa sitwasyong iyon, mananatili pa rin ang deal. Samantala, ng mga sandaling iyon, sinubukan ni Avery na i-disarm ang bomba. Naglagay siya ng floorboard at ginamit ang telepono para makita niya ang uri ng bomba at nalaman niyang ito ay isa palang jumping bomb. Binali niya ang isang paa ng upuan at tinrigger ang bomba at itinapon ito sa bintana na nagdulot ng pagbagsak at pagsabog ng ibang parte ng gusali.
Sa kabutihang palad, hindi naman nasaktan si Avery at bago siya umalis, sinira niya ang C C T V camera. Umalis siya sa gusali na may baong bagong determinasyon. Pagkatapos ay pumunta si Avery sa lihim na pasilidad ng C I A kung saan nakakulong si Stoica. Hiniling niya na makausap si Agent Maxfield ang namamahala sa kulungan. Sa una, tumanggi ito, ngunit ipinaliwanag ni Avery na may critical na impormasyon si Stoica na may kinalaman sa kanyang investigasyon. Matapos makumbinsi, pinayagan siyang makita ito. Nang makaharap niya ito, ipinagtapat ni Avery na alam niya ang koneksyon nito sa assassin na si Kali at ang Canary Black Files na kanyang ninakaw. Inalok niya ito ng tulong kapag ibinigay niya ang impormasyon, ngunit ayaw magsalita ni Stoica. Kaya't inatake niya ito at kinuha ang false tooth na naglalaman ng mga files, ngunit wala na itong laman. Pagkatapos, pinatumba niya si Maxfield at tumakas, ngunit naniniwala si Maxfield na nasa poder na ni Avery ang mga files at dapat nila itong maaresto.
She has the file! Lock it down!
Bago tuluyang makatakas, pinatumba ni Avery ang ilang agent ng C I A. Hindi nagtagal, buong ahensya ng C I A ay naalerto sa pagtataksil ni Avery. Sa headquarters, hiniling ng deputy director na si Nathan na magpaliwanag sina Jarvis at Maxfield. Ipinagtapat ni Jarvis na si Avery ay isang orphan na sinanay bilang lihim na assassin mula sa edad na labing-walo. Bagamat naniniwala si Jarvis na hindi traidor si Avery, inutos pa rin ni Director Nathan na hulihin at patayin si Avery. Ipinaliwanag ni Nathan na ang Canary Black Files ay naglalaman ng blackmail na impormasyon tungkol sa maraming opisyal ng gobyerno mula sa presidente hanggang kay Jarvis na ultimo na naging secret affairs nito sa nakaraan ay naroon sa files. Iginiit ni Nathan na hindi nila maaaring payagang makuha ito ng kaaway at binigyan niya si Jarvis ng buong kapangyarihan para asikasuhin si Avery. Napanood naman ni Jarvis at Maxfield ang video ng pag-atake ni Avery. Naghinala naman si Maxfield na ginamit lang ni Avery si Jarvis mula pa sa simula. Binalak nilang subaybayan si Avery at kunin si David para tanungin. Nang suriin nila ang mga transaksyon ni David, natuklasan nilang ginamit ang card nito para mag-withdraw ng pera at mag-book ng flight papuntang Rome. Sa sandaling iyon, tumawag si Avery kay Jarvis gamit ang numero ng telepono ni Jarvis sa bahay. Ipinagtapat niya na binihag si David para pilitin siyang ibigay ang Canary Black Files. Hinimok niya si Jarvis na pumunta sa kanyang bahay upang patunayan ang kanyang sinasabi kung saan may mga bakas pa ng labanan. Sinabi rin niya kay Jarvis na wala sa kanya ang files at nagmamakaawa na maniwalang hindi siya traidor. Sa mga oras na yun, nagkunwari namang kausap ni Jarvis ang kanyang asawa. Pagkatapos, pinangunahan niya ang team ng C I A agents upang pumunta sa bahay ni Avery. Gayunpaman, pagdating nila dito, maayos ang bahay nito at walang bakas ng kaguluhan na lalong nagpatibay kay Maxfield na traidor nga si Avery.
Nang mga oras na yon, pumunta si Avery sa isang club at nakita ang may-ari na si Henrik. Hindi ito naging masaya nang makita siya. Ngunit nakiusap dito si Avery na babayaran ito kapalit ang mga impormasyon na kailangan niya. Humingi din siya ng listahan ng mga foreign assassin agents at mga broker sa lungsod kasama ang ilang kailangang gamit. Pagkatapos, nagpunta si Avery sa isa sa kanyang safe house. Nang pumasok siya sa apartment, sinalubong siya ng mga estranghero. Ngunit matapos ang maikling laban, napatumba at napatay niya ang mga ito. Kinuha niya ang isang maleta sa kusina, sabay na narinig niyang tumunog ang telepono nang umatake sa kanya. Kinuha ni Avery ang telepono at sinagot. Narinig niya ang misteryosong boses na tumawag sa kanya. Sinabi nitong pinadala ang mga taong iyon upang kuhanin ang kanyang contingency funds bilang ganti. Nang buksan ni Avery ang maleta, nagulat siya na wala na itong laman. Sinubukan niyang ipaliwanag na walang laman ang false tooth ni Stoica, ngunit bigla siyang nakatanggap ng video call na nagpapakita sa pagpapahirap kay David. Naniniwala ang misteryosong tumatawag sa kanya na nasa kanya pa rin ang files at nagbanta na papatayin si David sa loob ng apat na oras kung hindi niya ito ibibigay. Kinontak ni Avery si Jarvis at nakipagkita siya ng gabing iyon. Nagkita sila sa kotse ni Jarvis kung saan sinubukan niyang kumbinsihin ito na inosente siya. Ipinagtapat ni Jarvis na ang Canary Black Files ay naglalaman ng blackmail laban sa mga matataas na opisyal, kasama pati siya. Binigyang diin niyang wala siyang pagkakataon para ipagpalit ang mga files na ito. Pagkatapos, biglang napaligiran ng kanilang sasakyan ng mga C I A agent at napagtanto ni Avery na tinraidor siya ni Jarvis. Inaresto si Avery ni Maxfield at ng kanyang team. Habang siya ay inaresto, dalawang iba pang sasakyan ang umatake sa convoy nila. Nagpasabog ang mga ito ng remote bomb at ang natirang agent ay nakipagpalitan ng putok sa mga kalabang umaatake. Sinamantala naman ni Avery ang kaguluhan at inatake ang mga C I A agent na nag-escort sa kanya na nagdulot ng pagbagsak ng convoy. Nakalaya naman si Avery at humanap ng assault rifle. Pinatay ang mga umaatake sa kanya. Isa sa mga kalaban ang nakaligtas at hinabol siya, ngunit inambush siya ni Avery at pinatay gamit ang sariling kutsilyo ng kalaban. Nagulat siya nang makita ang mukha nito dahil ito ay si Nicolas, ang kanyang kapitbahay na tumangging magbigay ng anumang impormasyon bago mamatay.
Sa headquarters, bumalik si Jarvis kay Maxfield at sinubukang kumbinsihin na baka magamit pa si Avery. Ngunit iginiit ni Maxfield na traidor si Avery at pinagbantaan si Jarvis na aalisin ito. Nakatanggap naman sila ng larawan ni Nicholas na wala ng buhay at nakilala ito ni Jarvis. Samantala, ang misteryosong tumatawag ay nagngangalang Conrad Bresnov na siya ring nagdidirekta sa mga kilos ni Nicholas. Ipinaalala naman ni Conrad sa asawa ni Nicholas na ang mga sundalo ay dapat mamatay at pagkatapos ay personal na pinatay nito ang isang tauhan dahil sa pagkabigong mahuli si Avery. Sa ibang eksena, bumalik si Avery kay Henrik na may natitira na lamang na ilang libong pera. Nag-alok siya ng impormasyon kapalit ng tulong nito. Sinabi ni Avery ang koneksyon ni Kenji sa isang miyembro ng U N Security Council at kung paano ito pinagkakakitaan. Ayon kay Henrik, si Nicholas ay isang pribadong kontratista na hindi kilala ng kahit na C I A at sa wakas ay ibinigay niya ang bagay na hiniling ni Avery at sa huli binalaan niyang huwag na makipag-ugnayan muli sa kanya. Samantala, pumunta si Nathan sa headquarters ng Nest Organization para makipagkita sa direktor na walang iba kundi si Conrad, ang misteryosong boses na kumokontrol kay Avery. Iminungkahi ni Nathan ang pakikipagtulungan ng grupo ni Conrad para mahuli si Avery at pumayag naman ito. Ngunit hiniling niya na siya muna ang mag-interrogate kay Avery kung sakaling mahuli ito. Samantala, nagrenta si Avery ng hotel room sa ilalim ng pekeng pagkakakilanlan at sa gabi ay palihim siyang lumabas sa bintana upang pumasok sa iba pang kwarto ng hotel, ang kwarto ni Nathan. Ilang sandali pa, nakatanggap siya ng mga larawan ni David at isang mensahe na nangangailangan na dalhin niya ang Canary Black Files bago maghating gabi. Nang bumalik naman si Nathan sa kwarto nito, inatake agad siya ni Avery. Tinakpan nito ang bibig ni Nathan at itinali ito sa isang upuan. Ipinaliwanag ni Avery na wala ang mga files kay Stoica at kinidnap din ang kanyang asawa kaya desperado na siyang mahanap ang files. Binalaan naman siya ni Nathan na mamamatay siya kung ibibigay niya ang mga files sa kaaway. Nang marinig ito, naghinala si Avery na si Nathan ang may hawak ng Canary Black Files at dahil dito, pinilit niyang kuhanin dito ang password ng computer nito. Tumanggi naman si Nathan kaya nagpasya si Avery na subukan ang pain tolerance nito. Binali niya ang isa sa mga daliri ni Nathan at dahil sa matinding sakit, ibinigay nito ang password. Pero hindi ito gumana kaya binali muli ni Avery ang isa pang daliri nito. Dahil ayaw makipag-cooperate ni Nathan, kinabitan ito ni Avery ng isang remote detonated bomb sa leeg. Sa wakas ay ibinigay na ni Nathan ang password pero ang kanyang account ay ma-access lamang mula sa secure server ng C I A.
Tinawagan ni Avery si Sir at hiniling na hanapin ang pinakamalapit na server. Nakipag-ugnayan din siya kay Jarvis at humingi ng blueprints ng Technologies Building, isang kumpanyang may defense contract at secure server. Kahit alam niyang malaking panganib ito, nagbigay pa rin si Jarvis ng tulong. Pagkatapos ay nagkita sina Avery at Sir sa bubong ng isang gusali malapit sa Technologies at nagplano silang gumamit ng drone para tulungan si Avery na pumasok sa gusali. Ibinigay naman ni Jarvis ang blueprints at ikinabit naman ni Avery ang sarili sa drone habang ito ay lumilipad papunta sa gusali. Habang bumababa ito sa bubong ng Technologies, sinabihan niya si Sir na pick upin ito sa loob ng sampung minuto. Pumasok si Avery ng palihim sa gusali, nilampasan niya ang mga security measure at nakarating sa server room. Ginamit niya ang account ni Nathan para mag-login at kopyahin ang Canary Black Files. Samantala, nagising si Nathan sa kanyang kwarto, ngunit hindi ito makatawag ng tulong. Ilang sandali pa, natagpuan siyang nakatali ng kanyang mga tauhan at inalertuhan nila ang security team ng Technologies tungkol sa mga kilos ni Avery. Inutos naman ng mga agent na i-lockdown ang gusali. Samantala, matagumpay na nakopya ni Avery ang mga files at tinawag si Sir para sunduin siya. Ngunit habang papalabas siya ng server room, nakita niya na napapaligiran na siya ng mga security guards. Ngunit lumaban si Avery at hindi nagpatalo sa mga ito. Pagkatapos, agad siyang tumalon mula sa gusali at kumapit sa drone. Gayunpaman, dahil siya ay binabaril ng mga kalaban, nawalan ng kontrol ang drone at nahulog siya sa daan sa ibaba. Mabuti na lang at hindi masyadong mataas ang kanyang pagkahulog at pagkatapos ay sinabihan niya si Sir na magkita na lang sila sa ibang lugar. Mabilis naman siyang nagnakaw ng sasakyan mula sa isang driver na malapit doon. Samantala, galit na galit si Nathan at agad na tinawagan si Conrad at pareho silang naghanda ng kanilang mga puwersa. Sa ibang eksena na magkita sina Avery at Sir, binuksan nila ang Canary Black Files. Doon nila natuklasan na ang mga files ay hindi lamang listahan ng classified information, kundi isang koleksyon ng Doomsday Virus na idinisenyo para atakihin ang partikular na mga bansa. Kapag ginamit ito, siguradong mawawasak ng virus ang buong ekonomiya ng mga bansa. Dahil sa peligro na kanyang nalaman, nagdesisyon si Avery na huwag ipaabot ang files kahit kanino. Hiniling niya kay Sir na encrypt ang mga files para hindi na magamit. Pagkatapos, ginamit niya ang phone ni Sir para magpadala ng mensahe kay Jarvis na humihiling na itrack ang kanyang lokasyon.
Samantala, habang papalapit na ang hating gabi, nagmamadaling nagmaneho si Avery patungo sa phone booth. Habang nasa daan, sinalpok ng isang truck ang kanyang sasakyan. Kahit nasugatan, nakarating pa rin siya sa phone booth pero hindi niya nasagot ang tawag. Habang nakatayo doon, isang lalaki naman ang biglang umatake sa kanya gamit ang stun gun at tinurukan siya ng pampatulog. Samantala, nagawang makuha ni Conrad ang Canary Black Files at sinimulan na niya ang kanyang plano. Nagsuot siya ng maskara at nag-live broadcast sa Global Unity Conference sa New York. Nagawa niyang i-hack ang broadcast system at ipinakita ang Canary Black Files at nagbanta na ilalabas niya ang mga virus maliban na lamang kung magbabayad ng ransom ang bawat bansa. Para patunayan ang kapangyarihan niya, naglabas siya ng virus na sumira sa buong power grid ng Singapore. Pagkatapos nito, inutusan niya ang kanyang mga tauhan na maghanda para magnakaw ng one trillion dollar mula sa bansang kontrolado niya. Nagpulong ng pribado sina Nathan at Maxfield at inamin ni Nathan na C I A mismo ang lumikha ng Canary Black Virus bilang isang top secret na sandata laban sa mga kaaway. Ito ay napakasikretong proyekto na kahit ang presidente ay walang kaalam-alam. Inamin din ni Nathan na may bersyon silang ginawa para sa United States mismo bilang proteksyon laban sa Civil War. Dahil dito ay kailangan nilang mahuli ang hacker na kumuha ng file sa anumang paraan. Habang nagaganap ito, nagawang matrack ni Jarvis ang phone ni Avery at nakita kung saan ito naroroon. Nagpanggap naman siyang lasing at pasuray-suray na pumasok sa base. Binaril niya ang mga gwardiya ng isa-isa pero nagawa rin siyang mahuli at dinala kay Conrad. Nang malaman ni Jarvis ang katotohanan, hinanap niya kung nasaan si Avery at binalaan si Conrad na hahanapin siya ng C I A. Pero bago pa siya makapagsalita, binaril na siya ni Conrad ng walang awa. Samantala, ginising ni Conrad si Avery sa pamamagitan ng sampal. Tinutuya ang kanyang kahinahan at sinabing si Avery ang dahilan kung bakit yumaman siya. Hiniling naman ni Avery na makita si David at pumayag naman ito. Dinala sa kanya si David na nakatali at binaril sa tagiliran. Sa ibang eksena, nagpanik naman ang mga bansa at nagbayad ng ransom pero may ilan kabilang ang U S na hindi pa nagbabayad. Pagkatapos ay tinawagan ni Conrad ang U S President at inutos na magbayad din sila ng ransom. Samantala, balik kay Avery. Bigla namang inatake ni David ang asawa ni Nicholas. Nagulat naman si Avery sa kakayahan ng kanyang asawa. Nagawang patayin ito ni David at pinakawalan si Avery. Ngunit imbis na magpasalamat, sinunggaban siya ni Avery at pilit na pinaamin sa kanyang totoong pagkatao.
Ipinagtapat ni David na siya ang nagsabi kay Conrad tungkol sa Canary Black at ang pagkidnap ay bahagi ng plano para kunin ni Avery ang mga files. Ang totoo niyang pagkakakilanlan ay si C, ang top assassin na kanilang iniimbestigahan. Nasaktan naman si Avery sa kanyang mga nalaman at naramdamang isang malaking kasinungalingan ang kanilang relasyon. Pero ay giniit ni David na totoo ang pagmamahal niya dito at ang kanilang pagiging mag-asawa. Ang gusto lamang niya ay maprotektahan ito. Pansamantalang sumang-ayon si Avery sa mga sinabi nito at hiniling kay David na putulin ang internet connection ni Conrad dahil nagsimula ng magbigay ng ransom ang mga bansa at nauubusan na siya ng oras. Samantala, ng mga oras na yun, nagpanik na si Nathan at inutusan ng kanyang team na hanapin sina Avery at Jarvis. Balik kay Avery, natagpuan niya ang bangkay ni Jarvis at labis siyang nagdalamhati dito. Samantala, nakatanggap na ng ransom si Conrad, ngunit may mga ilang bansa pa rin na hindi pa nagbabayad. Sa galit niya, naghanda na siya upang ilabas ang virus sa mga ito. Ngunit sa mga oras na yon, pinutol ni David ang kuryente sa base at sinamantala ni Avery ang kadiliman para puntahan si Conrad. Binaril niya ito habang sinusubukan nitong i-lock ang pinto bago tumakas. Inutusan ni Conrad ang kanyang hacker na ilabas ang virus pero hinabol siya ni Avery. Napatay niya ang isang tauhan nito at habang papalapit sina Conrad at ang hacker sa kanilang target, naabutan sila ni Avery. Nagkaroon ng matinding bakbakan. Nagawa niyang mabaril ang hacker at nasukol si Conrad. Nag-alok naman si Conrad ng bilyong-bilyong pera kay Avery pero patuloy siyang pinaputukan nito. Nang tamaan siya sa balikat, sinugod siya ni Avery at nagkaroon sila ng matinding labanan. Kahit na may hawak na kutsilyo si Conrad, nadaig pa rin siya ni Avery. Nahulog sila sa balkonahe habang ang sugatang hacker ay sinubukang i-activate ang virus. Samantala, tinangka naman siyang patayin ni Conrad gamit ang kutsilyo pero lumaban si Avery at ginamit ang sariling kutsilyo ni Conrad laban sa kanya at sa wakas ay nagawa niya itong mapatay. Dahil dito, nagawa niyang mapatigil ang pag-activate ng virus. Pagkatapos, humingi ng tawad sa kanya si David at nag-alok na aayusin ang lahat pero tinanggihan ni Avery ito dahil sa kanyang mga kasinungalingan at ibinalik ang kanyang wedding ring. Ilang sandali pa, dumating ang mga agent ng C I A at bago tumalon sa bintana si David upang tumakas, sinabi nito kay Avery na mahal niya ito.
Dinakip si Avery at ininterrogate siya ni Nathan. Sinabi niya dito na marami siyang nilabag na batas na nagdulot ng pagkamatay ng kanyang mentor at asawa. Nagbanta naman si Nathan na gaganti dahil sa mga binali niyang daliri nito, pero bigla siyang inatake ni Avery. Sa mga oras na yon, biglang pumasok ang isang babaeng nagngangalang Elizabeth. Nakatanggap naman ng tawag si Nathan mula sa presidente kaya umalis ito ng pansamantala. Nagpakilala si Elizabeth na siya ay mula sa isang bagong secret agency, ang M C six, na nag-handle ng mga high-level threat. Inalok niya si Avery ng trabaho bilang kapalit ng pagkakakulong at pumayag naman si Avery dito. Sa pagtatapos ng pelikula, habang naglalakad palabas, nakita niya ang wedding ring ni David sa isang railing, patunay na buhay pa ito. Salamat kaibigan at umabot ka sa punto ng video na ito. Anong masasabi mo sa ending ng kwento? Kung nagustuhan mo ito ay pwede ba akong makahingi ng like at pakitype naman sa comment section ang salitang matindi. At kung bago ka naman sa ating munting channel ay pasubscribe naman po bilang suporta at para maipagpatuloy natin ang paghahatid ng magagandang movie recap. Panoorin mo na rin po ang buong movie pag may time ka.
Sana'y nagustuhan mo kaibigan ang kwentong ating itinampok. Kung magkagayon ay baka naman pwedeng pakilike ang videong ito at pasubscribe na rin sa aking channel. Kung hindi mo naman ito nagustuhan ay pwede mong pindutin ang dislike button ng dalawang beses para makasigurado ka.